Mangain po tayo ng pig. Yan, biniak ko na. Kasi dapat po biakin mo ito kasi baka may, may tao sa loob. <laughs> Alam niyo po ba yung tao sa loob? Alam niyo po ba yung pig? Yung parang tibig dyan sa Pilipinas. Malaki ito, isa lang kakainin ko kasi matamis ito. Ang prutas ay maganda, pero hindi pwedeng kumain tayo ng too much. Nung wala pa akong cellphone na mga ganito na may Facebook, hindi pa ako nakakapagbasa ng kung ano-anong mga bawal at saka mag maganda sa ating kalusugan. Grabe po kung kumain ako ng rambutan. Maghapon ako nangangain. Ang lansones, dahil napakarami nga po namin lansones at rambutan. Maghapon, araw-araw yan. Halos yun na lang laman ng tiyan ko. Kaya siguro nun ang taas ng aking sugar. Ah. Ang prutas po yung maganda, pero yun pala ay meron lang ta tamang dami ng ating kakainin. Hindi ko kinain ng balat. <laughs> Isang peraso lang ang aking kamay. Meron pang ubas. Ganito ang gusto ng aking alaga na ubas, walang buto. Yung lalaki. Maasim pa sa pag-ibig ng na fake. <laughs> Alam niyo ba yung pag-ibig na fake? <laughs> Meron ba nun? <laughs> Meron ba pag-ibig na fake? <laughs> Meron na, no? Hindi nawawala yun. Maraming may ganon. <laughs> Hindi matamis. Hindi matamis. <laughs> Maasim. Grabe. Masarap yung ano, yung parang suso ng baka, yung pahaba. Aroy! Ay, parang kalamansi. <laughs> O M G. Pwedeng pansigang. Hindi ko po kasi kinakain yung balat. <laughs> Kaya ako may niluluwa. Pag nakuha ko na yung laman eh. Grabe.
Hmm. Ibang klase itong ubas na ito. Parang kalamansi. Parang lemon. Ang asim. Pwedeng pang asim. Dami pang maliliit. Oh. Lalo na siguro maasim to. Pa? Yuw. Sarap yata isawsaw sa asin. Ha? Hindi ko na kaya. Ah!